Hello guys! Welcome to my vlog. Ayan, for today's video. Ayan. Ang dami kong ano, labahan. Labahan na tutupiin guys. Mga damit to. Ah, nilabhan na. Ayan. Nilagay sa kumot lang para hindi siya magiging magulo. Ayan, sobrang dami guys. Tapos ngayon merong paparating na bagyo ngayon. Ayan, naka, nakaready na yung aking bag. Meron na siyang laman. In case of emergency, may mga damit na naman, flashlight, ayan, meron na din. Uh, yun na nga lang, wala pang <laughs> pagkain. Pero yung mga damit, flashlight lang, yung mga charger, saka yung, yung mga barya-barya, ayan, pera, pa in case, diba? Sana naman, hindi matuloy yung bagyong, bagyong Tino na dito daw dadaan. Pero ngayon nakapasok na siya sa Philippine, sa P A R. Ayan. Kaya, kukuha pa ko ng ilang damit dito or mga shorts para dagdagan ko kahit paano. Sa mga importante ay nakaready na din. Kaya, in case lang naman, di ba? So, okay na yun, nakaprepare tayo. <clears throat> Pero ngayon, simula kayo ng mga one or two, two P M Nag-start na siyang umulan. On-off yung ulan, guys. Ulan siya, tapos pag nawala yung ulan, aaraw siya. Sobrang init, tapos malinsangan, walang hangin, ganun. So ngayon, walang ulan. Pero makulimlim. Oras ngayon ay four forty-two P M November two. Iligpit ko lang itong mga gamit. Mga damit na nilabhan para ano naman, lagay ko sa lagayan ng damitan. Tapos wala nang pasok. Suspended na yung mga klase halos. Kasi nga, para makaredy tayo sa bagyong paparating. Diba? Sana nga lang, huwag nang matuloy. Ano na siya, mawala lang siya. Diba? Lalo na yung paggabi, guys. Kaya, maging alert tayo. Ako pa naman pag matulog sa gabi, mahimbing siya. <laughs> Mahimbing yung tulog sa gabi. Pero once naman na nakakarinig ako ng mga malakas na, na tunog galing sa bubong or mga aso, nagigising naman ako, guys. Kaya yun na, mag-prepare lang tayo in case, in case of emergency, naka-ready na, meron na tayong makukuhang gamit na hindi agad mababasa.
O, diba? Yun lang guys for today's video. Ayan, tutupin ko lang tong lahat. Hanggang sa sisipag pa ako. Kasi minsan ako maging masipag. Chore! Bye!